Good morning, good morning. Isang uh, magandang umaga po sa ating lahat. Biglaang pag-alis po ito. Tayo po ay may uh, lakad sa ating uh, buhay. Mm-hmm. Prepare ang ating uh, gamit. Tayong uh, gulay, ano? Papasalubong natin. Uh, mga kwal po to. Ayan, yung hindi na mabinta. Dalhin natin sa, ayan, kung saan tayo pupunta. May kasama na pong uh, talong po yan, talong. Okay, so go, go, go na. Okay, dito na tayo mag-start, no? Aha, so ba, ingatan nyo kami. Ingatan mo ako, na sa aking uh, paglalakbay. Kaya ligtas sa anumang uh, kapahamakan.
Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, Ako'y isinilang, binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak na karagatan. Malawak na malawak na karagatan. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Aurora ang pangalan ng aking tunay na tahanan. Pinamana pa sa akin ng magulang, lalawigan na di magigiba. Isang kaibigan na napakadakila, ang tanawin niya'y nakakahanga. San Luis, San Luis, sadyang nakakamiss. Ikaw ang puso ng ating lalawigan, ikaw ang sandigan na laging maaasahan. Sugod na sa Baler Aurora, inang bayan ng Aurora.
Ako'y sinilang, Ako'y isinilang, hinubog at binihisan, pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak
Foggy. Okay, tuloy tayo.
na karagatan, malawak na, malawak na karagatan. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Isang bayan sa silangan na likas ang kanyang yaman na kung tawagin ay Dingalan, Dingalan. Ikaw ang aming prinsesa at nag-iisang diwata, napakahiwaga. Tara na, tara na sa Maria Aurora. Sa Dipaculao ika'y mapapawaw. Ikaw ang aming nagsisilbing ilaw at tanglaw at tanglaw, liwanag mo'y nangingibabaw. Ng bayan ng Aurora, ako'y sinilang, Ako'y isinilang, hinubog at binihisan, pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak na karagatan, malawak na, malawak na karagatan. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Isang malawak na kabundukan, ikaw ang aming kanlungan at ang aming kayamanan, lakbay na sa dinalungan. Dapat kang tularan ng mga kabataan, tulad ng isang malinis at mayamang kabukiran ng Casiguran. At sa hilaga, ikaw ang aming sagisag, bayan kong masipag at matatag, matatag, matatagpuan sa Dilasag. Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, Ako'y isinilang, hinubog at binihisan, pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak na karagatan, malawak na, malawak na karagatan. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran Dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Kau baler. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Pinalungan Casiguran Dilasag. Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, hinubog at binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak na karagatan, malawak na malawak na karagatan. Dandaran, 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 dandaran. Sulong ating bayan, sulong lalawigan. Dandaran, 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 dandaran. Sulong ating bayan, sulong lalawigan. Akin nang nakita, aking nakilala, aking nasilayan, walong bayan ang Aurora ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Ngayon alam mo na at nakilala na ang tunay na ganda, gandang tulad ng isang Pilipina. Isang hangarin na nagkakaisa, hawak-hawak ang pangarap na di magigiba, di na mabubura, di na mawawala. Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, hinubog at binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak na karagatan, malawak na malawak na karagatan. Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, hinubog at binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan.
Okay, dito na tayo. Papasok na tayo sa, ayun, sa kanila. Dadalhin muna natin itong gulay. Mm-hmm. Approve din, approve.
Uy, alis din ako agad. Hatid ko lang to. Yan, pakisabi kayo ko, no? Lola mo, no? Ah, uh, diretso na rin ako pag uwi.
Saan ka kayo punta?
May titignan lang ako. Okay. May hinahanap kasi tayo ditong uh, unit. Kaya tingin-tingin tayo dito. Ano ba ito? Ah.
Number one sa dulo. Ano mayroon?
Oo.
Sumo lang yan dyan eh.
Mm. Ito yung hindi pa kasama ang kwan, motor?
Hindi pa.
Hindi pa.
Wala yung motor niya.
Mm.
Pero yung mga suyod niya araw-araw, kompleto na yun. Sunset.
Kompleto na. Motor lang ang wala.
Hello po.
Yung kwan po, boss, yung para bang yung pang-garden lang.
Ah, yung incubator?
Oo. Yung garden.
Ang garden lang. Yan.
Yan.
Ito.
Oh, nasa magkano yan?
Hindi ko kabisado yung presyo mo, boss.
Mm.
Magkano. Pero dalawang klase yan. Uh, belt type at saka gear type.
Oh, mas maganda yung belt type, no?
Ito belt type ito siya.
Mm.
Yung isa gear type. Yung kanya, ang makina niya is balagbag na siya.
Wala.
Ganun.